Nag-iisip ka ba ng romantic date uh, para sa iyong jowa? Don't worry, we got your back. Narito ang Summer Love and Special Report.
May naisip ka na bang date ideas para sa inyong weekly o monthly date? Nakaka-pressure naman talaga na makaisip ng magandang gawin para sa isang memorable date. Huwag na may stress dahil narito ang ilan sa mga date ideas. Simulan ng araw sa pagbibigay ng romantic messages sa iyong kasintahan. Walang tatalo sa love letters. It never gets old. At kung kayo ay magkasama o nasa isang long distance relationship, isaalang-alang ang mga romantic text para sa inyong irog. Maliban sa heartful messages, samahan mo rin ito ng kanilang paboritong pagkain. Di ba hindi lang busog sa pagmamahal ang puso ng iyong kasintahan, kundi pati na rin ang tiyan. Kung sawa na kayo sa mga restaurants at fast food chains, try nyo naman ang mag-picnic date. Mag-pack ng mga paborito ninyong sandwiches at frozen treats. Magpainit sa araw at sama-samang i-enjoy ang tahimik at sariwang hangin o di kaya maglakad-lakad sa park. Sa halip na lumabas para sa inyong date, mas gusto ng ilang magkasintahan na manatili sa loob ng bahay at mag-enjoy sa bahay. Kaya swak ang isang Netflix at chill session. Ilista ang inyong mga paboritong movies o inaabangang pelikula kasama ang inyong mga bae. Subukan ang isang bagay na hindi nyo pa nagagawa noon. Maaari kayong mag-scuba diving o pumunta lang sa isang thematic restaurant na hindi nyo pa napupuntahan hanggang ngayon. Kung parehas kayong tinatamad ng gumala sa malayo, try nyong mag-coffee date sa malapit na coffee shop. Maaring mukhang simple lang ito, pero isang way ito para mag-catch up sa happenings sa isa't isa pagkatapos ng isang abalang schedule. Pwede ninyo itong gawing special tradition every week. Maliban sa pag-share ng mga nangyari sa buong linggo, maaari nyo rin pag-usapan ang inyong mga plano at inaasahan pa para sa inyong relasyon.